Guys, magkape muna tayo kasi nakaalis na yung apo natin na pumasok. Kaya ito, kape-kape muna. May dalawang pandesal at saka kape sa umaga. Masarap magkape pagka konting relax lang sandali. Mamaya, pagkatapos na natin magkape, pwede na natin isampay yung unang salang natin, guys. Tapos, maglilinis, magluluto ng pananghalian kasi yung anak ko may kasama yan na nagdi-deliver sa Lazada. Kaya magluto tayo ng pananghalian. Tapos, aalis yung anak ko, ako muna mag-aalaga pa sa apo kong maliit. Kaya, naku, overloaded talaga si Wowa sa umaga. Halos hindi ako makasuklay ng buhok minsan. Ayan, kaya nakataling ganyan parati yung buhok ko kasi minsan hindi talaga yan <laughs> nasusuklay. Ganyan ka ano. Tapos, hindi na ako makapaghilamos mamaya. Tapos kung magsampay, magtanggal-tanggal yung medyo tuyo na. Tsaka lang ako makaligo, guys. Baka hindi pa mamaya kasi aalis yung anak ko. Magising yung apo ko. Ako na naman yung mag-alaga. Kaya wala talaga, hindi tayo maka-relax minsan sa sobrang trabaho natin. Pagka sa tanghali, late na akong nanghalian minsan kasi habang gumagawa, dumudukot ako minsan ng mga tinatinapay. Kaya ayan. O sige guys, dyan na lang muna kayo kasi pag bibilisan ko lang to tapos magwalis-walis sa sala, magpunas-punas, ganyan yung gawain ko. Hindi talaga nawalan ng trabaho si Wowa pag nandito sa loob ng bahay. O sige, bye-bye. Bye-bye. Magkape muna ako.
Ayan na guys, yung sinalang ko bago ako mag-almusal ng pandesal at saka kape. Tapos ito yung mga sinampay ko. Alam niyo kung anong oras ngayon, 6:30 pa lang. Ayan, ang dami, punong-puno kasi maulan, ilang araw na kaya hindi natin siya Na ililigpit dahil ano, basa pa, mangangamoy siya. Ayan, namalengke ako kanina. Tapos ito yung mga pinamili ko. Mayroon akong nabiling harina, kamatis, kung ano-ano pa. Ito, may isang tring itlog, baboy na buto-buto, dalawang manok, may 1 kilong karne ng baboy, ayan, isda, galunggong. Ayan, sobrang busy ni Wowa, naglilinis ng mga isda. Kasi dapat malinis na bago ko ilagay sa Tupperware. Tapos, ilagay sa ref. Habang naglilinis, nagsalang ako ng ilalaga kong baboy. Ayan, lagyan ko ng ano, gawin kong puchero guys, kasi mahilig sila ng mga ano, ulam na may sabaw, na may saging, ganyan. Tapos may pitsay. Ayan, masarap kasi pag may sabaw, lalo na pag umuulan. Ayan, busy-busy talaga ako guys sa maghapon. Kanina nagising ako ng alas 4, tapos nagsaing ako, nagluto ng almusal nung apo kong bulinggit na si Aling Maliit kasi papasok siya ng 6:30. Ayan, pagka alis niya, nagsalang ako, tapos umalis na ako puntang palengke. Ayan, dumating ako after 2 hours. Ayan na guys, kailangan matapos ko ito kahit alas 12 hanggang alauna, okay pa. Ano, may energy pa tayo. Pero pagkatapos niyan guys, naku po, ano, kailangan natin mamahinga kasi ano, tumatanda na si Wowa Linda, ubasang na. Kaya ayan, bilis-bilisan ko guys yung gawa ko kasi kailangan ano, marami pa tayong magawa. Ano, magsasalang pa ulit ako mamaya ng labahan, tapos tanggalin ko yung mga naunang sinampay ko. Tapos bago ako matulog sa gabi, doon ako nagtutupi guys kasi malinis na ako, nakapaligo na. Ganyan ang buhay ni Lola Linda sa araw-araw. Pero awa ng Diyos, okay naman ang pangangatawan natin, basta wag lang abusuhin. Ano, gumigising ako ng alas 4 ng madaling araw, tapos kailangan matapos ko yung gawain ko ng alas 12. Ayan, magluluto tayo ng udon noodles na made in Japan. Ano, lulutuan natin yung ating apo kasi kailangan ng healthy food. Kagagaling lang ng hospital, kaya ayan, gawan natin ng paraan para ano, makakain siya kahit papaano kasi pumayat talaga siya guys. Ano, Mahirap talaga alagaan yung mga bata, lalo na pag ganitong panahon, umuulan. Maraming nagkakasakit, lalo na sa mga bata, kaya nakakaawa. Ihanap-hanap lang natin ng pwedeng kainin. Kasi paborito niya ang noodles. Ayan, nagawa ko na guys. Ayan na.
Na ang udon noodle.
Tapos ito, nagluto ako ng sari-saring gulay. Hindi naman eksaktong pakbet kasi kulang-kulang yung mga ingredients na gulay. Pero pwede na rin kasi kailangan natin ng gulay sa katawan. Tapos ito, paborito ulit ito ng mga bata.
Ayan guys, salamat sa panonood nyo sa simpleng vlog ko. Sana suportahan nyo ako para magkaroon ako ng maraming subscribe. Salamat, salamat sa panonood. Sana nasisiyahan kayo sa mga araw-araw na buhay ni Wowa Linda. Ganyan yung mga gawain ko. Sobrang busy sa umaga kaya minsan hindi na ako nakakapag-vlog ito. Umuulan kaya hinay-hinay lang <laughs> tayo sa gawain para hindi naman sobrang pagod dahil kagagaling lang natin ng hospital. Ayan, salamat. Bye-bye. God bless. Ingat-ingat kasi umuulan, tag-ulan talaga ngayon mga guys. Oh, bye-bye muli. Bye-bye.